Good morning! Miss Camille, batiin mo muna yung ating mga nanonood sa Net25 at nakikinig sa Radyo Agila.
Hello po, magandang umaga po sa mga ka-lovely, sa lahat ng nanonood.
Yan!
Hi mga sis! Dahil na-invite ako for a live tv guesting sa show na Love, Tonipet and Everythaaang sa Net25, naisipan kong mag-mini vlog para mapasilip ko sa inyo yung tv guesting ganap natin. At dahil morning show ito, 5:45am ang call time namin. Pagpasok sa building, pinapunta muna ako sa clinic for swab testing. At nung negative na ang result, diretso na sa makeup room. By the way, excited ako sa topic namin kasi tungkol ito sa how to be a good wedding guest. Bongga yan para pagkalat natin ang meaning ng RSVP at no plus one sa TV. Ayun, free ang hair and makeup nila for the guests. Shoutout nga pala sa Glamir Aesthetics for my semi-permanent natural looking kilay. Saves me so much time sa pagmi-makeup. At kung mapapansin nyo, chat ako ng chat dyan kasi sinasabihan ko ang nanay ko pati mga friends ko na panoorin ako sa TV today. Tapos dumating na si Sir Sonny, siya nga pala yung producer. Pinapakita niya na sa akin yung magiging flow ng interview, kung ano-ano yung mga possible na itanong sa akin ni Miss Love Anover. Nakakaba na nakaka-excite at the same time kasi as the budgetarian bride, memorize na natin yung topic na wedding guests, diba? After ng hair and makeup session, konting review muna sa mga interview questions. Hanggang sa dumating na yung staff at kinabitan na ako ng lapel kasi malapit na raw yung segment namin. Then, pumunta na kami sa Studio 3. Ongoing dito yung live broadcast ng Love, Tonipet and Everythaaang. Standby na raw ako backstage kasi in 5 minutes papapasukin na ako sa loob. Dito natatanaw ko na sila Miss Love and Sir Tonipet. Hanggang sa pinapasok na ako mga sis, this is it na. Super welcoming ni Miss Love at ang taas ng energy. Sabi ng staff after ng weather update segment, kami na ang next. Kwentuhan lang kami ni Miss Love while waiting, tapos ito yung itsura ng studio nila sa loob.
Sur. At besides po dito sa low pressure area, sa mga susunod na araw naman po, dahil
Hanggang sa ito na nga, nag-i-intro na si Miss Love at pinakilala niya na ako.
Hello po, magandang umaga po sa mga ka-lovely, sa lahat ng nanonood.
Yan! Event about you. Minsan kasi doon nagsasabi na may pregnancy announcement o na kami may magpo-propose naman na guest unless nga, di ba sinabi ng nakipag-usap ka, di ba sa ikakasal.
Yes.
Anong masasabi mo doon?
Siyempre, minsan, di ba, kapag ka-bride ka, gusto mo moment mo yun. Ang mangyayari, nakihati sila ng event, may photographer pa, may venue pa. So, parang,
Hindi kaya yun ang dahilan! <laughs>
so,
Hindi kaya yun ang dahilan bakit doon sila nag-announce para may sarili silang ano, video.
May venue na, may video pa. Tipid na tipid.
Freeloader na freeloader lahat-lahat.
<laughs>
<laughs> Pati reception. Oh, saan ka pwede i-follow? Ah, Camille, oh, sabihin mo naman sa amin saan.
Ayan, para dun sa mga wedding guests na gustong ma-remind ulit sa mga reminders na ganito, follow niyo lang po ako sa The Budgetarian Bride, sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, hanggang sa YouTube, kahit saan niyo po gusto. May website din kami, thebudgetarianbride.com.
Mula sa Miniso!
Wow! Thank you po, thank you.
Ayun mo! Ay!
Ayan.
Ayan! Ang Miniso one-stop shop na pwede niyo pupuntahan anytime.
Thank you so
After the interview, syempre nagpa-picture kami kay Miss Love at hinila ko na rin yung asawa ko para kasama siya sa vlog ko. So ito, after the interview, aalisin nila yung lapel mic. Tapos na-meet ko pala rito yung owner ng Pottery Studio and Art. Follow nyo sila mga sis ha. At dito na magtatapos ang ating mini vlog about my TV guesting sa Love Tonipet and Everything. Until our next TV guesting mga sis, samahan niyo ako ulit ha. Bye-bye!